Itong mga punong tapos na na harvest, katulad nito at saka ito, tapos nang na-harvest. Kapag tag-ulan, pwede putulon yan dahil sobra-sobra na ang tubig sa loob. Pero kapag tag-init, huwag natin putulin, lalo na kung sobrang tag-init na. Ito ay makatulong sa kanyang suhi dahil may tubig pa sa loob yan. Kapag tag-init, hindi tayo puputol ng mga puno na tapos ng harvest.